Hello sa mga mahilig magluto at kumain dyan. Ito ang ating HODEKT Mini Rice Cooker. Meron itong one point five capacity. At ito, magluluto na ako ng rice. Ito na at luto na siya. And then, magpiprito naman ako. So, meron na siyang heat adjustment. Unahin ko na tong chicken nuggets. Ayan, at baliktarin ko lang. At luto na. Then, sunod ko agad itong lumpia. And, baliktarin ko lang ulit. At luto na siya. And pwede din to sa mga sabaw. So, nagluto ako dito ng sinigang. Ayan, at luto na. Nakaluto tayo ng lumpia, rice, sinigang, at chicken nuggets. At pwede ka rin ditong mag-steam. O, diba? Meron na rin siyang kasamang steamer. Sobrang sulit na talaga nitong ating HODEKT Mini Rice Cooker. At ang bilis lang ng linisin, tamang punas lang. At eto na. Wow! O, diba? So get yours now!